Guys, ayan o. Natanggi pa si Dugong, puro tinta o. Ayan o. Oh. <laughs> Ngayong araw naman guys, may nakita tayong bagong spot na pwede nating pagpudtripan at pagliguan. Kaya nga dali-dali namin itong nilagyan ng bubong para makapag-ihaw na rin kami nitong dala naming mga malalaking panos. At syempre guys, dito na rin kami manananghalian, kaya ngayong araw samahan nyo ulit kami. What's up mga Napadaan Lang? So ano, ready na ba kayo sa adventure natin ngayong araw? Dahil nga guys, sobrang init talaga ng panahon dito sa lugar natin ay naisipan naming humanap ng napaka-refreshing na lugar. At sakto rin naman guys kasi napakalaki ng tubig ngayon, pwedeng pwede tayo makapagligo para kahit papano mabawasan yung init ng panahon. Kaya ayun, sinimulan na rin kaagad guys naming maglakbay para makahanap ng perfect spot na pwede nating pagtambayan ngayong tanghali. Pero syempre guys, ipe-flex ko muna sa inyo itong napakagandang treehouse natin. At oo nga pala guys, meron na naman nga pala nag-o-offer sa atin dito sa mga sugal-sugal na to. Ayan guys, so ino-offeran tayo nila ng 100K ulit. Alam nyo guys, kaya talaga ayoko mag-promote ng ganitong sugal, eh napapanood nyo ba yung nag-viral ngayon? Doon guys sa isang vlogger na kay Bon Ordoña ba yun? Yung pera guys nila ng pampagawa ng bahay ay tinakbuhan sila nung kanilang engineer. Yung milyong pera na halos pondo nila doon sa paggagawa nila ng bahay ay naipatalo sa sugal nung kanilang engineer. Isipin nyo yun guys, dahil lang sa sugal ang daming nasirang buhay at daming naapektuhang mga tao. Meron nga guys nagsasabi sa amin na tanggapin daw namin yung offer tapos itulong daw namin sa ibang taong nangangailangan. Pero para sa akin guys, eh, mali pa rin yun, lalong lalo na eh, sobrang maraming mga batang nanonood dito sa vlog namin. Ayaw ko naman guys na kahit bata pa sila, eh, maimpluwensyahan natin sila sa maling gawain, kaya okay na sa atin to. Wag na lang guys tayong mag-promote para maging maayos lahat. Tapos ayun, balik nga pala guys tayo dito sa adventure natin ngayong araw at dito nga pala guys kami magagawa ng aming panibagong tambayan ngayon. Napakasimple nga lang pala guys itong gagawin natin. Kumuha nga lang pala guys kami dyan ng mga dahon ng nipa o dahon ng sasa guys kung tawagin dito sa lugar namin. Ito rin guys yung mga ginagawang bubong dati dito sa lugar namin. Tapos agad rin guys kami nagtayo dito ng mga kahoy na papaglagyan natin at papagpatungan itong mga dahon ng nipa na nakuha natin. Habang nagtatali nga guys kami ng mga kahoy dito, ay damang-dama talaga namin ni Dugong sa mga ulo namin yung init ng panahon. Bigla ko lang guys tuloy naalala na nung mga bata pa kami ni Dugong, ito yung mga ginagawa namin dito sa aming mga mangroves na to. Talaga naggagawa kami ng parang bahay-bahayan tapos nangangawil kami. Tapos yung mga nahuhuli guys namin ay maliliit na isda pero inuulam pa rin namin. Syempre guys, walang ibang luto yun kung hindi inihaw lang talaga. Yun lang kasi guys ang alam namin at madaling gawin ng mga panahon na yun. Basta may dala guys kaming suka, ay katalo na rin talaga yun. Talagang nabubusog rin naman kami kahit papano. At makalipas nga lang guys ang pagsasalansa natin itong mga dahon ng sasa dito sa ibabaw, ay kung makikita nyo, medyo malilom na talaga dito sa lugar natin at tuwang-tuwa na kami dyan. Ito nga pala guys, napili naming spot ngayong araw ay lumang prinsa nga pala guys ito ng isang palaisdaan, kaso lang nasira na. Init kasi guys talaga ng panahon ngayon ay naisipan namin ni Dugong na dito na lang muna kami magtambay at dito kami manananghalian. Kasi naman guys, syempre pagkatapos namin kumain talaga mare-refresh tayo dyan o pag nagligo tayo dyan sa malinaw na tubig na yan.
At bukod dun guys, isolong-solo namin ni Dugong itong lugar na to. Halos kami lang yung tao dito. Pero bago ang lahat guys, gusto ko lang batiin itong isang followers natin na belated happy birthday. Birthday nga pala guys niya kahapon. Tapos ayun na nga guys, ano, no, natapos na nga kami dito sa ginawa naming bahay-bahayan. Eh eto, nagpasiga na rin kami ng dala-dala naming uling. Ngayong araw nga pala guys, ay mag-iihaw lang tayo. Yun lang guys ang lulutuin natin. Pero kahit guys inihaw lang yun, eh napakasarap nga pala ng iihawin natin. Eto na nga pala guys yung mga iihawin natin, no, isang malaking pugita tapos isang malaking panos. Hindi nga pala yan guys pusit, ang tawag niyan sa lugar namin ay panos. Yun kasi guys pusit eh medyo mapula siya. Ito kasi guys ay kulay puti. Sa lugar nyo ba guys, ano ang tawag sa ganyan? Paki-comment naman sa baba para malaman rin namin. At paki-comment na rin guys sa baba kung saan nakakaabot ng mga video namin at kung mga taga saan ba kayong mga nanonood. Nagayat na rin nga pala guys ako ng mga rekadong ilalagay natin doon sa loob ng panos. Nagayat nga lang ako ng sibuyas, bawang, tsaka kamatis dyan at nilagyan ko ng paminta at konting oyster sauce. At syempre para mas mabilis maluto itong mga iihawin natin, nagigilitan natin siya ng konti. At nung okay na nga guys lahat yung mga rekado, ilalagay na guys natin dito sa loob ng tiyan itong panos na to. At grabe guys, sobrang sarap nito mamaya pag inihaw natin, damang-dama natin yung mga lasa niyan sa loob.
Guys, talagyan na natin ng mga rekado itong panos natin guys, kung tawagin dito sa lugar namin. Mag-iba guys to sa pusit. Medyo maputi ito. Yung pusit kasi guys, medyo mapula-pula siya. Ito ang tawag dito sa amin, panos. Napakasarap nito guys. Ah, kita nyo naman guys, oh, yung mga sungot-sungot niya oh. Ang haba.
Pero hindi pa dyan guys nagtatapos at meron pa tayong isang malaking pugita dito. Medyo nahirapan nga lang guys kaming tusukin ito. At nung nilagay guys namin doon sa ihawan namin, hindi pala kasya. Kaya napagdesisyonan na lang guys namin na ang ihawin na lang namin ay yung mga galamay niya at mamaya na namin lutuin yung mga katawan niya. Kaya ayun, nagawa na rin nga pala kami ng stick dyan na pagtutuhugan itong kanyang mga galamay. Sobrang sarap naman guys nitong ating uulamin ngayong araw. Talagang bagay na bagay sa mainit na panahon ngayon.
So ayun na guys, habang nag-iihaw ako dito ng panos tsaka yung mga pugita, ayun, maliligo muna si Dugong kasi nababanasa na daw siya. Talon! Ay! Aw! <laughs> Okay, kamay! Ano, masarap magligo?
Ang lamig.
Okay, pag-ahon mo kung ma-food trip na tayo dito.
Kalipas nga lang guys ang ilang minuto, sunog na. <laughs> Ay mali pala, luto na pala guys itong iniihaw natin. Mukhang napakasarap guys kumain sa ganitong place. So talagang mapapa-food trip tayo ng sobra dito. At nung okay na nga guys ang lahat, eto nakahanda na yung mga food tripin natin. Syempre para makapananghalian na rin kaagad tayo at nakakagutom na.
Wow! Kain na!
Syempre guys, bago tayo kumain, huwag natin kakalimutang magdasal at magpasalamat kay Lord sa lahat ng mga blessing.
So yun guys, what's up? Tara, samahan nyo na kami pumutrip ng panos tsaka ng galamay ng pugita. Ito guys, pakita natin sa kanila oh. Kita nyo naman guys yung mga ano, may mga tinta pa yung itim oh. Tapos nandyan yung mga rekado oh. Tatog, sabay tayo. Ah, sarap. Sarap. Guys oh.
Ang daming tinta guys. Sabi nila, <laughs> masustansya daw yung tinta ng panos. Kaya guys, hindi na namin naalis yung mga tinta niyang panos na yan. Masustansya daw yan, sabi ng matatanda. Ano? Panos. Okay. Yan rin naman guys. Sarap nito. Isa na namang solid na food trip.
Grabe, habang kumakain kami guys, napapatawa kami sa bawat isa kasi medyo maitim talaga yung mga ngipin namin.
Dogs, nasa na yung ano? Yung panos natin? Naubos pare.
Wow, wala lasa nga eh.
Ayan nga eh, ubos nga eh oh. Ano, wala lasa? Patingin nga ako. Kung hindi ka <laughs> kaya ano? Ano hindi? Eh, hindi siya oh. Ano hindi? Oh, puro tinta ka nga oh. Guys, ayan oh. Natanggi pa si Dogo, puro tinta oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Ay, grabe. Hindi makatanggi ko ng tinta. Ayan. Ayan, babay na muna tayo.
Ay!
Bye-bye.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>